Hello po sa lahat! Welcome back to RBK Good News. Isa po sa mga ninanais ng channel na ito ay ang pagbahagi ng kalakasan sa mga manunood na gusto nang sumuko sa laban ng buhay. Kung sa tingin mo ay wala ka ng pag-asang umangat sa buhay, kung feeling mo ay wala ka ng kakampi, at kung feeling mo lugmok ka na, well, nasa tamang video ka. Disclaimer lamang po, ang mga isi-share ko sa video na ito ay galing sa aking personal experience at sa aking mga notes, sa aming mga gawain sa church at sa aking pagbabasa ng Bible. Nais ko pong mag-share ng kalakasan at liwanag sa mga taong nangangailangan nito. At ako nga pala ang inyong Ate Kit na pwede ninyong tanungan, hingan ng advice sa buhay at laging nagsasabing, be strong, be brave, be humble. I-prioritize si Lord dahil siya ang pinaka-importante sa lahat. Kung first time mo sa RBK Good News, pindutin lamang po ang subscribe button for more videos. At huwag kalimutang i-turn on ang notification bell for more updates. Sa ating previous video, ating natunghayan ang kahalagahan ng prayer o panalangin. 1 Thessalonians 5:17 says, "Pray without ceasing." Magsipanalangin kayong walang patid. Paano nga ba labanan ang kawalan ng pag-asa? Una sa lahat, gusto kong sabihin sa inyo that life may not be fair, but it is beautiful. At magtiwala ka na ang lahat ay may kapanahunan. Ecclesiastes 3:1-8 says, "To everything there is a season, and a time to every purpose under the heaven, a time to plant and a time to pluck up that which is planted, a time to kill and a time to heal, a time to break down and a time to build up, a time to weep and a time to laugh, a time to mourn and a time to dance, a time to cast away stones and a time to gather stones together, a time to embrace and a time to refrain from embracing, a time to get and a time to lose, a time to keep and a time to cast away, a time to rend and a time to sew, a time to keep silent and a time to speak, a time to love and a time to hate, a time of war and a time of peace. Gayunpaman, may mga taong mas pinili ang magpakamatay dahil akala nila hindi na darating ang kapanahunan nila o yung isang bagay na inaasam-asam nila. Paano mo ba lalabanan ang kawalan ng pag-asa? Kung sa tingin mo ay nakakatulong ang video na ito, Give this video a thumbs up. Una, pumikit ka, mag-relax, at kausapin mo si Lord. Pray always. Huminga ka ng maayos at nais kong sabihin sa iyo ito, hindi ka nag-iisa. God will never leave you nor forsake you. Hebrews 13:5 says, I will never leave you nor forsake you. Pangalawa, read the Word of God at isabuhay natin ito. Read your Bible. God has 66 books in store for you in the Bible. Psalms 119:105 says, Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. By the way, kung wala ka pang Bible at gusto mong bumili ng isa, may link ako dyan sa description sa baba. Pwede mo yan i-click at idadirect ka niyan sa store kung saan makakabili ka ng Bible. Ito naman ay kung gusto mo lang. Sa Bible po kasi, dito nakasulat ang salita ng Diyos, mga instructions na kailangan nating sundin, commands na kailangan nating gawin, at conditions na kailangan nating abutin. At mas lalakas ka kung magiging active ka sa church. Kasi hindi naman sapat na binabasa mo lang. Kailangan din kasi na maintindihan mo yan sa pamamagitan ng iyong spiritual leader. Okay, so yung tipong masasabi mo, I know that I can do it. I know that nothing is impossible for with God. At kapag nasa church ka, kailangan si Lord talaga ang pinunta mo. Hindi kung ano-anong mga bagay, no? Sabi nga doon sa isang kanta na gustong-gusto kong kantahin, I came for you. Pangatlo, magtiwala ka sa Diyos. Proverbs 3:5-6 says, Trust in the Lord with all your heart and lean not unto your own understanding. In all your ways acknowledge Him and He shall direct your path. Hindi ka pababayaan ni Lord. Basahin mo ang kanyang salita, magtiwala ka lang kay Lord at gawin mo din ang part mo. Iwasan din ang negative thoughts. Kung may nais naman kayong i-share, comment lang po sa baba. Tandaan, walang imposible kay Lord. Kapit lang. Hanggang sa muli, salamat.